Ayan na nga mga bakla, pagkagaling niya sa school, pumunta kami ng Ever para bumili ng kanyang mga biskwit at iba pang gamit.
O sige.
Ayan. Feel na feel niyang mamili. Ang laki-laki na talaga ng baby ko. Ayan. Dalagang-dalaga na pero gusto ng mga candy. At sinabi niya pa sa akin, Mama, alin dito? Sabi ko, kumuha ka na lang ng dalawa. Ayan, kumuha siya ng dalawa. And then, yeah, syempre, happy siya.
Sabon mo na kung ano.
Ayan, sabon niya. Gusto niya yung pang Korean, yung color pink. O, diba? Kasi mahilig siya sa mga Korean drama. And then, ayan.
Tanggalin mo nga yung face.
Bili pa kami ng... Ano pa ba ang bibilhin namin? Anak, konti lang ha.
Mm.
Maliit lang ang budget ko. Okay, pulbos. Para sa kanya. Siyempre, kailangan magpulbos bago pumasok. And then, bulak. Kasi may skincare siya. Ayan na nga. At siya na ang nasa counter. Anak, may pambayad ka ba? Hmm, wala. Okay, sige. Si mama na lang. Bilisan mo. Ang bagal-bagal mo, baby. Ayan. Buti na lang. five hundred lang. At eto na, pauwi na kami. Eto, naglalakad. Sa eskinita kami dumaan. At eto na ang bahay nila. Ay, nakakapagod ang init. Napagod ka ba, baby ko? Eto na, hinanap niya ang lola niya. At eto na kami sa loob ng bahay. Pahinga na. Napapagod na akong mag-voice over. Tama na. Eto, nandito na ako sa room ni Tanya Lu. At may nakita ako. Puto! Ubusin ko muna tong puto. Sayang to eh. Kainin ko muna at nasa loob siya ng room. Baka masira. Okay, tama na mga bakla. Pagod na ako mag-voice over. Ayan na ang baby ko. Nakapagbihis na siya. Tablet-tablet na lang. Okay, bye-bye!